Ginulat ni Vice President Sara Duterte ang mga Cebuano sa kanyang pagdating sa Cebu City kahapon, Pebrero 26, 2025, kung saan sinamahan sa Vice Presidente sina dismissed Cebu City Mayor Michael Rama at Vice Mayor Donaldo Dondon Hontiveros at ang political group nito na umikot sa mga kabahayan sa Barangay Ermita, Barangay Duljo Fatima, kabilang ang Carbon Public Market, kung saan nagsimula ang kanilang pagpupulong alas 5:30 ng madaling araw. Isang oras lang ang itinagal ng pakikipagpulong sa Vice Presidente na sinamahan ng kanyang mga kasamahan na mga iniendorsong kandidato sa lungsod sa darating na halalan. Ipinakita ng mga Cebuano ang kanilang walang humpay na suporta kay VP Sara Duterte matapos dumugin ang apat na barangay na kanyang pinuntahan. Siksikan at halos hindi na madaanan ang mga eskinita ng mga barangay dahil sa presensya ng opisyal. Ibinahagi rin ni Sara Duterte ang kanyang pagbisita sa lungsod ay upang personal na magpasalamat sa mga Cebuano na nakiisa sa People's Indignation Rally noong Pebrero 22 sa Mandaue City, kung saan anya na may karapatan ang mga tao na ipahayag ang kanilang galit at may proteksyon sa konstitusyon para sa freedom of speech at freedom of expression. Dagdag pa anya na tama lang na malaman ng mga taga-gobyerno kung ano ang nararamdaman ng mga tao. Nang tanungin din ito patungkol sa inihaing petisyon laban sa kanyang impeachment case nung nakaraang araw, ay sinabi ng pangalawang pangulo na ipinagkatiwala na nito sa kanyang mga abogado ang paghawak at pag-asikaso sa nasabing kaso. Maliban sa pasasalamat sa mainit na pagtanggap ng mga Cebuano sa kanya, ay nanawagan din ito na magkaisa ang lahat tungo sa pagkamit ng tunay na pag-unlad ng bansa.
Impeachment, particularly sa defense, ang impeachment. Mga abogado sa ang proseso sa impeachment. Mensahe ko sa lahat ng kababayan natin, magkaisa tayo.
Mula rito sa lungsod lalawigan ng Cebu, Bombo Jona Cañete para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!